So good day mga Lodi, no? So matagal-tagal tayong hindi nakapag-content. So siguro last year, mga last na content natin is November pa, no? So naging busy lang mga Lodi sa trabaho. So ngayon mga Lodi, ano, papakita ko sa inyo yung natira na lang. So nagdaan yung Christmas season mga Lodi, no? So marami yung nabawas sa ating mga alaga. So ayan mga Lodi, no? So bago mag Christmas season, bali ang alaga natin dito is siyam. So ngayon mga Lodi, ang natira na lang sa akin is apat. So ayun mga Lodi, nung 24, meron tayong isang hindi pinalad. So ano tayo mga Lodi. So hindi pinalad yung gold na one time winner natin. Pero mga Lodi, masaya naman ako mga Lodi kasi yung expected ko na ipapakita ng gold is nakita ko naman. Sadyang mas magaling lang talaga yung kalaban. So ayan mga Lodi, ito na lang yung mga natira, no? Ito yung mainstay ko dito mga Lodi na alimbuyugin mga Lodi yan, pero yellow leg siya. Yan. Then ito mga Lodi, yung isang dalusapi. Yan. So mag 1 year old pa lang ito mga Lodi. So ito mga Lodi, wala nang mga laman tayo mga Lodi yan. Wala nang mga laman yan mga Lodi. So ang nangyari pala mga Lodi nung bago yung Christmas season, yung materialis na na-acquire natin sa Fiesta na dalawa is hiniram naman mga Lodi ng tiyuhin ko, ano. Then yung isang pumpkin na galing Bacolod mga Lodi is wala na arbor mga Lodi. So nadala na sa probinsya. Then yung isa naman na dalusapi mga Lodi, yung 4 times winner, <clears throat> binigay ko doon sa kasama ko mga Lodi. So I think ipapalahay ata mga Lodi. Kasi ano siya mga Lodi, hindi sinubukan ko mga Lodi na i-condition, isasabay ko sana dun sa gold. Ang problema sa kanya mga Lodi, dahil medyo matanda na siya, medyo mabagal na mga Lodi. Nandun pa rin yung cutting pero yung mabagal na siya. So sabi ko hindi na, di-dispose ko na lang. Tapos yan mga Lodi, bagong acquired lang mga Lodi yan. So sabi ng nakunan ko is 3 ports claret yan mga Lodi, then 1 port yellow-legged hatch. So ano pa lang yan mga Lodi, magsi 6. So yan yung nadagdag doon sa apat. So bali pang 5 yan mga Lodi. So doon tayo mga Lodi sa kabila. So ayan mga Lodi, dito sa kabila mga Lodi, ayan wala na.
Then meron lang tayo ditong nilagay na keeping. So kung ipapahintulot mga lodi at hindi magkakaproblema, so meron tayong hinandang dalawa para sa darating na mahal na araw. So ito yun mga lodi, yung dalawa. So Sunday kasi ngayon mga lodi, so kaya nandyan siya sa keeping ko. Keeping cage. So mamaya susubukan ko sila mga lodi. So yung dalawang dalasapi na yan mga lodi. So ayun mga lodi, no. Yan na lang yung aking alaga ngayon. So meron talagang mga tao mga lodi na hindi natin mapahindian. Kaya ayun, normal lang mga lodi sa nag-aalaga ng manok yun. Lalo na't mga lodi, ano naman, nakatulong naman sila, makakatulong naman sila sa atin mga lods. So ayun nga pala mga lodi, no, sa darating na January 19 to 21. So, meron gaganaping sa World Trade Center sa Pasay na World Gamefowl Expo, ano. So taon-taon tayo mga lodi pumupunta doon. So i-comment nyo lang mga lodi kung sino yung gusto nyo na ma-picture ko. Hingi tayo ng price mga lodi. Kung magkano yung mga i-display nila doon. So sana maka-acquire din tayo mga lodi kahit mga 2 months old lang. Para meron tayong dagdag dito sa ating munting manukan. So ayan mga lodi, no. So hanggang dito na lang at ang aking munting vlogs. So keep safe tayo mga lodi. Maraming maraming salamat po.